Ayan, magandang umaga, magandang hapon o magandang gabi sa ating mga kapatid. Saan man kayo nasulok ng mundo. At yun, at nandito naman tayo sa ating weekly devotion natin. So, ang maibabahagi ko sa inyo ngayon is makikita po natin sa Matthew chapter 4 verse 4. At pinamagatang kung ang ating devotion na ito, pagpapakain sa iyong espiritu. Okay, makibukas po tayo sa ating Biblia, sa Matthew chapter 4 verse 4. Sinabi doon, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng ating Diyos. Amen po. Hallelujah. So bago po tayo mag-proceed sa ating mai-share ngayong hapon na ito, nais ko sanang tayo manalangin. Hallelujah, Father God, we thank you for everything, Panginoon. Today, Panginoon, thank you for your word, Panginoon. Bless me, Panginoon, and use me mightily for your glory, and let your word be manifest, Panginoon, sa bawat isa sa amin, sa bawat nakikinig dito, Panginoon. Maraming salamat, and we bring you back all the highest praise in Jesus' mighty name, our Lord and Savior. Amen and amen. So, sa makapangyarihang sandali na ito, tumugon si Jesus sa tukso ni Satanas, ano, na hindi sa emotion, kundi sa pamamagitan ng kasalukuyan. Amen. So, kapag tinukso na gawing tinapay ang mga bato, so ipinapaalala niya sa atin ang mga pisikal na pangangailangan, bagamat mahalaga, ay hindi ang ating pangunahing pinagmumulan ng buhay. Amen po. So kung paano ang ating katawan ay nangangailangan ng pagkain, ang ating mga kaluluwa ay nangangailangan ng espiritual na pagpapakain. Ang salita ng Diyos ang ating pang-araw-araw na pagkain. Amen po ba? Hallelujah. So, na kailangan para sa lakas, direksyon at katatagan. Kung wala ito, humihina tayo.
sa pananampalataya, mawawalan ng kalinawan at nagiging vulnerable sa mga kasinungalingan ng kaaway. At sa ating araw-araw na binubugbog tayo ng mga abala sa panggigipit ng ating kaaway. Ngunit tulad ni Jesus, dapat nating iangkla ang ating sarili sa katotohanan. Ang paggugol ng oras sa salita ay hindi lamang sa isang espiritual na ehersisyo sa ating pang-araw-araw, ito ay kaligtasan ng ating kaluluwa. Hallelujah. So may dalawa lang po akong ating pagninilay. Amen po ba? So ang una ay pinapakain po ba natin o pinapakain ko ba ang ating espiritu araw-araw sa pamamagitan ng salita ng Diyos? At yung pangalawa ay tumatakbo ba tayo o tumatakbo ba ako sa banal na kasulatan kapag ako ay tinutokso o pagod o nababagabag? So yan lang po mga kapatid, at nawa ay iingatan tayo ng ating Panginoong Hesus sa ating pang-araw-araw na gawain. Hallelujah. So bago tayo magtapos sa ating weekly devotion, nais po manalangin ulit sa ating pagtapos. Amen po. So, Panginoon, tulungan mo po kami na magutom sa iyong salita na higit sa ano paman. Turuan mo po kaming mamuhay ayon sa iyong katotohanan at marinig at or manalig dito sa bawat panahon. Pakainin mo po ang aming espiritu sa araw na ito at sa susunod pa na araw. At tulungan mo po kaming lumakad na may pagsunod at lakas Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus na tagapagligtas. Ang lahat ng nakikinig at naririnig, nakikita nitong devotion video na ito ay magsalita ng Amen and Amen. To God be the glory. God bless us all. Amen.